Ang kampiyon sa month of October, makadawat og three thousand pesos sa Balak Writing Contest. Congratulations kang Winifredo Gumahad. Cangclaran Lazi Siquijor, ang title siyang balak naguluhan Gantangan. Ako ning hatagan og kinabuhi. Asa kaha kutob kining kutay sa akong mga pag-antos. Gisangpit ko na ang tanang mga santa ingon man ang tanang mga santos. Ning mabug-at kong problema kanako nga mibalikos. Kanus ako pa kaha mahubad ang talikala sa kasakit kanako nakagapos. Walay luna ang kalinaw sa akong hunahuna. Si kasakit kanunay ang nagahagwa ning panumduman dili mabala. Samtang ako nagasud-ong ning asawa kong naghambin sa mabug-at nga sakit. Ingon sa nawad-an ako sa kahayag daw naglakaw sa daang mangiob og mangitngit. Pait, kinapaitan karon ang akong nasinati. Nawad-an ako og gana sa pagpakabuhi. Makahuna-huna na lamang gani ako sa pagbigti. Mubitay na ba kaha lamang ako ni anang nilubid nga pisi. Panluoy usab ang nagmasakiton kong asawa akong pagatalikdan. Kinsa naman unya kaniya ang mag-atiman kung iluyong na ako sa lubnganan. Sa iyang paglakaw, kinsa naman unya kaniya ang muagak. Wala na'y muhapuhap sa iyang dughan kung siya magbudlay mubati og kahangak. Ning bulawanon kong mga luha, ning kaapingan mo dagayday og manulo-tulo. Samtang sa akong dughan siya magaakbo, maghilak og magabako. Magkanayon siya, mapildi siguro ko niining sakita. Ingon sa hilapon kining kasing-kasing sa kaluoy og tumang kabalaka. Ibati ko na ang kakapoy gilabihang kabudlay. Wala ko insaktong katuog o insaktong pagpahulay. Sa kagabiong mamingaw, kanunay na lamang akong nagpulaw. Samtang ako naunta mahitag pilaw, ang kabalisa kanako mao'y magapukaw. Miawas na sa gantangan ang kasakit nga mihari ning dughan. Wa na'y luna ang kalipay bisag pasunding na lamang ning galamhan. Lord, igo na, insakto na, sakit og problema intawon akong papahuwaya. Ipakayab ang imong kapa sa pinangga kong asawa, sakit intawon siya pag-aayohan. Kampiyon sa Balak Writing Contest sa month of October twenty twenty-five. Congratulations kang Winifredo Gumahad, Cangclaran Lazi Siquijor. Gantangan, three thousand pesos ang premyo ihatag sa R S V Life Care Marketing Incorporated.